Good morning! Pagkadating namin dito sa bahay, doon galing sa pagawaan ng eyeglasses, ay nagready naman ako dito sa kusina day para ako'y sumayaw. Alam nyo naman yun, pag dito sa kusina, kailangan din sumayaw, oy. Ibig kong sabihin ba day, tayong mga ina dito sa kusina ay magluluto, maghuhugas at kung ano-ano pa. Dahil mga three past na yan ay nagsaing na ako. Yung pagsasaing ko ay dito sa Japan ay kailangan yung buga, bigas talaga ay maputing maputi na yung tubig niya bago natin siya isaing. Ang bigas daw kasi dito ay kailangan maraming hugas at kailangan malinaw na ang tubig bago mo siya saingin.
Ing.
Pagkatapos day, ay hiniwa ko na yung manok para tayo ay magkarage kung sa Japanese ay tawagin at sa atin naman ay fried chicken. Binabad ko muna sa rice cooking wine ang ating manok para ito talaga ay malambot na malambot. Habang babad natin sa rice cooking wine ang manok ay maghihiwa ako ng mga sahog para sa ating sabaw.
Naw.
Napakasimpleng sabaw recipe lang ito, hindi ito padadaanin sa mantika dahil yung main na pagkain natin o ulam natin ay mamantikain na nga. Simple lang ang sabaw ko ngayon. Ang ingredients niya ay crab meat. Tapos lagyan ko siya na, himay-himayin ko muna yung crab meat bago ko siya ilagay. Tapos yung chekwa na hiniwa-hiwa ko din. And then, yung tofu na hindi ko na yun hihiwain yung tofu dahil himay-himayin ko na lang, depende na lang sa size. And then, yung pantimpla ko sa kanya ay yung dashi. And the last, lagyan ko siya ng binating itlog. Nasa sa inyo, pwede nyo namang hiwain yung tofu, pero ako hindi ko na siya hiwain.
Log.
Madalas ito yung ginagawa ko. Depende lang na lang kung misoshiro ang gagamitin ko. At yan yung dashi na sinasabi ko na ginagamit ko sa pangtimpla nitong sabaw. Isang pakete lang muna yung ginagamit ko, tapos tinikman ko, parang kulang pa siya, nilagyan ko pa siya ng isang pakete.
Isang
Tapos nilagyan ko na dyan siya yung pinakalas niya ay yung binating itlog. Pagkalagay nyo sa binating itlog, huwag nyo siyang haluin. Hayaan mo siyang maluto. Takpan nyo lang, lang yan kasi pag hinalo nyo, hindi na yun buo-buo yung itlog. Dahil tapos na tayo nagluluto ng sabaw mga inday, ito naman yung manok ay minarinate ko na din ito sa aking breaded mix na nilagyan ko ng tubig.
log.
three forty-five mga inday, dumating ang aking anak galing sa school at naglambing sa akin. Pagkatapos ng lambingan man na inday ay nagluto na rin talaga ako mga inday kasi malapit na yan mag alas kwatro, alas singko maliligo yung mga anak ko, at alas sais kakain na kami. At ito na nga, pinrito ko na yung karage kung sa Japanese tawagin at fried chicken naman sa atin.
Fast forward na tayo mga inday, i-flex ko sa'yo yung eyeglasses case. Free na yan. Yan ang pinili ng anak ko. And then, yung pamunas ay free na din. Pati yung ano niya ay free na rin check up at saka yung ano niya frame ay free na din. Yan ang pinagawa sa akin nun sa staff. Mailingin, ilingon-lingon ko raw yung ano at saka titingin sa baba kung okay ba at hindi malaglag.
Oh, para ka na si Ma'am Sa. Ma'am Bugang. May palayaw is Bugang actually. Si Ma'am Madam Madamot. Ma'am Mambabatas. Pagkatapos natin mag-flex-flex day, ay kakain na ako day kasi nagutom naman ako day oy.